We'll have someone na merong blended family. May mga artista naman na blended family sila eh. So, but parang hindi yung, ay, i-guess namin kasi sikat ito ngayon, siya yung pinag-uusapan. There's too many of that already eh.
Yeah, oo.
Tsaka hindi naman kami go with the flow palagi. Para bang, I mean, kung go with the flow kami, di sana puro mukbang to. Pero hindi naman.
<laughs>
I mean, we're, we're going against, not naman going against, pero doing something more substantial.
Hmm.
Diba?
For example, kung si Ivana ang magiging guest mo, anong topic?
Actually nga eh, magko-collab kami kasi di ba mag-usapan.
Ayun nga, 'di ba sinasabi ko sa'yo dati nung first interview, mag-collab kayo kasi ano ayun.
Hindi ko pa alam. Nakakatawa nga siya eh. Nakita niya pa lang ako, natatakot na siya sa akin. Sabi niya, tinignan niya akong ganun.
Kakabahan nga yun.
Kinakabahan ako, pictorial pa lang, nakaka- natatakot na ako.
<laughs>
Ah.
Sabi ko, wala pa nga akong ginagawa sa'yo.
<laughs> Na-announce na rin naman, 'di ba?
<laughs> Sabi ko, maghintay ka sa taping.
<chuckles>
Niloko ko siya. Eh, she's so tiny, no?
Ayun, mga magaganda rin yes, magaganda rin yung mga gano'n.
Very tiny. Pero ang, ang cute-cute niya, ang ganda-ganda.
Gusto namin i-encourage yung mga bagong subscribers at saka
Iniisip,
Mm.
panoorin nila yung first season para makita nila ano ba talaga yung laman ng House of
Oo.
Yeah. Sana mano panoorin niyo muna yung first few episodes para sayang, eh.
oo. Sana panoorin nila.
Mm.
Pero 'di ba, I mean, kahit naman siya, nabanggit mo na rin siya, hindi lang naman puro ganun eh.
Mm. Oo.
Namimigay sila, 'di ba?
Yes, kaya nga.
Namimigay siya ng pera, nag-share siya ng kanyang mga blessings. So, ito yung sinasabi kong vlog na may kapupulutan naman ng aral.
Yes, nakakatulong din.
Marami naman ding iba. Meron namang iba na nagfe-feature din about picking up the pieces, di ba?
Yeah.
Like we did. Marami rin.
Mm.
Pero ang sinasabi ko lang, most of the ano, yun yung sinasabi niya, people need to escape sometimes. So, yung mga katatawanan lang, yung mga shorts, parang pabayaan mo na sa ibang tao yun.
Mm.
I mean, once we did something, di ba yung TikTok?
Oo, kasi 'di ba minsan yung gusto mo manood ng gano'n para
Escapism.
Oo.
oo, yung gusto mo lang, ayoko mag-isip. Ayoko muna manood ng
Gusto ko mag-relax.
News, mm.
mabigat, oo.
Oo, tama.
Pero ngayon ko lang nga na-realize na talagang maraming nanonood kasi ang daming nagte-text sa akin, Miss Dina, tigil na ba yung show ninyo? Nag-abang kami na nag-abang, bakit wala?
Yeah.
Sabi ko, naka-season break kami.
Mm.
Nag-worry.
Hanggang kailan? Two weeks. Ah, two weeks pa? Sabi niya, ang tagal naman, nag-aabang kami.
After this Friday 'no?
Yeah,
After this
Balik na.
seventeen.
Friday, the next, oo, so seventeen.
Same pa rin yung setting, yung or may mga ba may ah, iba na
Ib iba na naman.
Na iibahin naman.
naman.
Para ibang putahe naman, another ano.
Oo, tama parang
And like I said, if the first season didn't have any guests talaga, siguro yung first episode lang ng second walang guest. But then, kasi nga, Nalatak na yun from the unang na-taping eh.
Oo.
Open din naman ang shows for collaboration.
Oo.
Pero yeah, and then we can collab with others na nagva-vlog din. We're open to collaboration.
Or mga businesses, mga
Yeah.
Mm.
Kunyari, you wanna feature your place, okay
venues na
Mm.
naman kami dun.
Hmm.
Pero, kung halimbawa, i-feature namin yung isang restaurant, but let's talk about
Reklamo nila
Deal.
something substantial naman, di ba?
Mm.
Something na gano'n.
Inspiring.
Or kung baka may gustong mag-guest na politician, edi pag-usapan natin ng politiko.
Si Oyo.
Ha?
Si Vico.
Ay, si Oyo, si
<chuckles>
Si Oyo, Oyo sa host.
Vico.
Host na nila, eh.
Mm.
Si Vico, I don't know, mag-guest kaya yun.
Ah, kasi ang dami rin nagge-guest sa kanya, eh, pero parang ayaw niya munang mag magpahinga muna, 'di ba?
Dami nag-guest sa kanya eh. Tsaka hindi naman yata siya nag-guest sa ganito eh. Parang, I think he's really, magpapa-interview lang siya if it's about his work.
Mm.
Gu- Gusto rin kasi ng audience yung problema ng normal na tao na nakikita nila na, ah, nagiging problema rin pala
Or if it's
Ayun yung tinatanong ko kanina
nila.
Oo.
kung nakita niyo na ba kung ano yung gusto ng tao sa sa
Oo. Yun, yun, yun yung
Oo, yung ma-
inyo, na hindi naman pala kayo parang super
gusto nila eh.
gaya niya nung, di ba nung sinabi nila na nagkaroon din ng financial problem sila Danica, sabi niya, nangyayari din pala yan sa mga tuwang, taong katulad ninyo.
special. Mm. Mm. Oo.
O, syempre naman.
Kasi may nag-comment nga, "Ha, ba't di sila natakot na ginawa nila sa sa inyo yun, 'di ba nila
Di ba?
Mm, mm.
alam na ano?" Mga gano'n.
Mm.
Ano, sorry, ano ang business niyo ngayon?
Siyempre lahat naman ng May ano kasi kami, nag-put up kami ng poultry farm.
Ng? Ah,
Poultry farm.
Hmm.
poultry.
Poultry farm.
So, tumakbo siya kaya lang hin may mga may, um, isa pang, ah, building na hindi natapos. So, parang hin abandoned project ang nangyari.
Kasi kumbaga, nakakontrata sila that they will supply a certain company with X amount of chickens.
Ah, I see.
So, kailangan five chicken houses ang itatayo. Parang three lang yatang natayo, no? Or two.
Dalawa lang.
Pero ongoing pa rin yun.
Dalawa, tas pinaket niya yung pera.
Parang
Oo, gan
Mm, hindi na. Yun nga, challenge talaga.
Sure lang sir.
Hindi, tsaka before naman kasing first season sabi hindi niyo kaila sabi ng ano, hindi naman kailangan ng guest kasi sa inyo pa lang,
Na? Oo.
True.
Oo, nakakatuwa na.
oo, sulit na. <chuckles>
Pero actually, yun nga yung pro- problema ni Oyo.
Mm.
Sabi niya, paano yan pag may guest? Di ang dami-dami naman na nating host. Kaya inisip din namin, maybe there will be some episodes na sila lang dalawa ni Mark, usapang
Mm.
Hmm, oo nga, maganda.
lalaki. Di ba meron namang isang episode na sila lang, usapang lalaki, and then maybe we'll have one also, usapang babae. I mean, what do women normally talk about when the men are, are not there?
Yeah, pwede.
Kasi usually, mga lalaki, they talk about different things pag wala yung girls.
Yes.
Yeah.
Di ba? Tapos yung mga babae, ganun din.
Tsismoso din sila.
Chismos, actually, mas chismoso mga
Oo, no?
<laughs>
lalaki.
Mga lalaki.
Di ba?
And then maybe we'll have one episode naman na yung mga kababaihan lang.
Pwedeng kayo ni Tin, in-laws.
Pwede naman kami ni Tin, in-laws lang. Mer- Meron din siguro kaming mga luto, luto. Kasi ang hirap nga naman kung may guest kami, tapos kaming lima pa rin yung tapos kaming lima pa rin yung magho-host, parang ang dami.
Ang dami, oo. Sa inyo sa opinyon niyo pala. <chuckles>
So, siguro itong second season, magbe-break-break yan na,
Mm.
Pero okey lang po ba sa inyo if ever parang as ano, si bossing maging guest?
you know.
Parang ine-expect ng lahat yun, eh, katulad ng ano, eh.
Kasi 'di ba parang kasi mga children naman.
Yeah.
Pero I don't think magge-guest sila.
Mm.
No.
Ah.
Kasi,
Mm.
sa akin, I mean, I don't mind kung magge-guest si Vic. Pero parang sa akin lang, ayoko pang himasukan yung private life nila ni Pauleen. Parang I respect the private life of Pauleen and Vic.
Hmm.
And Pauleen is very nice naman to me. I mean, magalang siya.
Mm.
There's never an occasion na hindi niya inilapit sa akin si Tali tsaka si kaya yung kailan ko lang
Mochi.
Mm, onch.
nakilala nung birthday ni Teo si Mochi. Very magalang naman siya. Parang she still acknowledges the fact na ito yung unang asawa ng asawa ko.
Mm.
Ito yung nanay ng mga anak din ng asawa ko. So, nasa ganong lugar si Pauleen na wala akong, I don't have any issue with her. She's very respectful. She's very kind naman. If they wanna guest, why not? Pero ayokong panghimasukan na, oo.
Mamilit or mm.
Ayokong manghimasok sa privacy nila na, oy, ge-guest, kunyari, ginest ko sila, anong topic?
Or mangyayari dahil mangyayari, hindi dahil gusto namin for clout or ano.
Di ba? Kunyari, ginest namin sila, anong topic?
Oo nga, anong topic?
Ah.
Sige nga, kunyari, ginest namin sila, anong topic?
Blended.
Yes, or oo,
Yun.
Pero hindi nga blended kasi hindi naman kayo tumira sa kanila eh.
yung
That's not the meaning of ano, blended, oo.
Pero yung acceptance siguro na ito makikita mo na
Ah.
Blended family is may iba ng ano, may iba ng
ang ganda ng relationship niyong lahat, oh.
Na okey.
Oo, since may idea ka, ikaw magsabi sa daddy mo.
family yung dad, may iba ng family yung
<laughs>
So so pinasa na sa'yo ang pag-invite.
Oh,
<chuckles>
Since may idea ka na, ikaw na magsabi sa daddy mo.
ikaw ngayon ang mag-invite sabi ka.
Pero, yun sa akin lang, ayokong, I don't wanna push, ayokong mamilit.
Mm.
Parang kung gusto, okay.
Yeah, yeah.
Bukas ang, bukas ang pintuan ko kasi ako naman, I mean like, may nag-comment nga doon na, bakit hindi ka pa nakaka-move on kay Vic? Don't you know that he's married to Pauleen? Ay, sinagot ko talaga yun.
Ay, sinagot talaga.
Hey, for your information, matagal na, oo,
Sa ano 'yan, sa mismong ano niyo?
Oo, sa show, sa show.
for your information, matagal na ako nakapag-move on, ano? In fact, sinabi ko nga kay Saling na ilagay yung mga pictures namin ni D V, pero hindi niya nilagay. So, please do not talk if you do not know the truth.
Kasalanan mo pala eh.
Kasi nga, sinabi ni ni Danica,
Kaya ang saya ng premiere, eh.
Hindi kasi, ganito.
de, sinabi na kasi ni Danica, Mami, kung hindi lalabas yung picture ni Tito D V, wag mo nang ilagay ang picture ninyo ni Daddy kasi ang
Masaya yung premiere.
Yes, kasi alam ko nang
pangit.
Mag-aano.
Gagawan na naman ng issue. Parang ganito yun, inevitable na hindi siya mabanggit. Kasi syempre he's our dad.
Yes.
Yeah.
So sana kung nababanggit, huwag isipin na may hindi maka-move on or gano'n. As much as possible,
Hmm.
Oo.
wala talaga namang sinasadyang topic eh na mag-aano.
I mean, if anything nga, parang I commend Pauline na Pauline ba? Pauline? Pauline?
Pauline.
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 Pauline na kasi Pauline din yung kapatid ko, eh.
Mm. Hindi, nag-comment, sinabi pala niya sa amin ni Oyo na ang ganda daw ng House of D.
Na Na? Oo, sa'kin I commend her because I mean, unang-una she's so young, pero nandun siya sa marunong ako rumespeto, okey hindi siya yung asawa ng asawa ko ngayon, pero I respect her for being the mother of the children of my husband, 'di ba? So kumbaga, hindi din gano'n kadali, 'di ba may ibang asawa na, "Eh, huyo ka, kami na ngayon ang pamilya 'no, pakialam ko sa'yo." Hindi siya gano'n, eh. And she she really makes it a point na, "Oh, Danica, Oyo, let's have dinner with your dad."
Mm.
Siya ang talagang nagpa-plan. Kumbaga, hindi niya ini-alienate yung mga anak ko sa daddy nila. So, for that, you know, I thank her because hindi siya selfish na tao. Parang no, not only kay Danica and kay Oyo, she also invites Vico, she also invites Paulina. So, kahit na halimbawa, 'di ba, gaya niyan si Vico tsaka si Paulina, I mean, not that naman Vic was married to them, pero still, 'di ba, ini-invite niya yung mga bata. So, that alone, I respect her for that, 'di ba, na very ano naman siya.
Si Bossing ba na napanood na niya 'tong House of D and ano yung comment niya?
Hmm, wala naman siyang sinasabi. Hindi ko pa siya natanong actually. Mm. Si
Tinatanong ko nga siya, eh, "Ano napanood ba ng daddy niyo yung House of D, anong comment niya?" Wala, eh, never siya nagtanong about the show. Sabi ko, "Talaga?" <chuckles>
Mm.
Baka raw tanungin baka sa raw baka raw kasi tanungin niyo kung kailan siya magge-guest.
So, baka hindi niya pa na baka hindi niya pa napapanood.
<laughs>
<laughs> Oo. Mm.
Ayun.
Pero baka rin, I don't know, kung gusto nila, okey, pero ayokong Oo.
Oo nga, 'wag ip 'wag ipilit, darating naman yun, eh.
Yeah, yeah, oo, oo.
Siguro special ano.
And we have to respect naman their privacy, 'di ba?
Hmm.
Oo.
But but our focus now is to to gain more subscribers at para maraming mapasaya nga yung show.
Same sentiments.
Yes.